Guys, dapat alamin natin kung saan ngayon nakalibing ang lahat ng mga apostoles. Panoorin natin to, guys. Dapat alam natin kung saan nakalibing ang mga apostoles. Baka nandoon sa mga Protestante. Alamin natin. Baka nandoon sila. Panoorin natin to.
Na isa sa kanila ang nakalibing sa mga lugar kung saan nagsimula ang Protestantismo, gaya ng Germany, Switzerland, England o USA. Halos lahat ng mga apostol ay nakalibing sa mga lugar kung saan namamayani ang simbahang Katolika o Eastern Christianity. Wala sa Protestante strongholds. Coincidence ba yan? Narito ang listahan. Una, San Pedro o Peter, Basilica of St. Peter, Vatican City, Rome, Italy. Unang Santong Papa, ipinako ng patiwarik sa Roma. Pangalawa, San Pablo o Paul, apostol ng mga Hentil, Basilica of St. Paul outside the walls, Rome, Italy. Kahit hindi isa sa 12, isa sa pinakaimportanteng tagapagturo ng pananampalataya. Pangatlo, San Andres o Andrew, Patras, Greece. Kapatid ni Pedro, ipinako sa X-shaped cross. Pang-apat, Santiago Mayor o James the Greater, Santiago de Compostela Cathedral, Spain. Patron saint ng Spain, isa sa unang martir sa mga apostol. Panglima, San Juan o John, Ephesus, Turkey. Namuhay ng matagal, ayon sa tradisyon, hindi pinaslang. Pang-anim, San Tomas o Thomas, San Thome Basilica, Chennai o Madras, India. Nagmisyon sa India, pinatay ng sibat. Pangpito, San Bartolome o Bartholomew, Rome, Italy, San Bartolomeo Alisola. Pinaniniwalaang binalatan ng buhay at pinugutan sa Armenia. Pangwalo, San Mateo o Matthew, Salerno Cathedral, Italy. Dating maniningil ng buwis, naging ebanghelista. Pangsyam, San Felipe o Philip, Hierapolis o modern-day Pamukkale, Turkey. Pinako sa krus na baliktad o pinatay habang nangangaral. Pangsampu, San Tadeo o Judas Thaddeus, St. Peter's Basilica, Vatican City with Simon the Zealot. Patron saint ng mga hopeless cases. Panglabinisa, San Simon o the Zealot, Rome, Italy. Kasama ni Tadeo, kadalasang pinagsasama sa libingan kasama ni Tadeo. Panglabing dalawa, San Matias o Matthias, Abbey of St. Matthias, Trier, Germany. Pumalit kay Judas Iscariote. Siya lang ang nakalibing sa Germany, pero bago pa nag-umpisa ang Protestantismo, noong Katoliko pa ang rehiyon. At bonus, Judas Iscariote. Walang simbahan o reliquiary, nagpakamatay, walang pinagpipitagaang libingan. Kung ang mga labi ng mga original na apostol ay nasa mga Katolikong altar, simbahan at lungsod, hindi ba't makatuwirang sabihin na ang simbahang Katolika ang siyang tunay na tagapagmana ng original na pananampalataya? Ang katawan nila ay nananatiling saksi sa buhay ng pananampalataya, hindi sa papel, kundi sa mismong lupaing tinahak nila at simbahang nag-ingat sa kanila. So ano sa tingin nyo ngayon? So alam mo na ang tunay na iglesia ni Kristo, hindi yung gawa lang ng tao. Ako si Ka-Disciple Nico. Be a digital disciple. Share Christ in